For today's vlog nga pala mga katrip, yun dahil birthday natin ngayon, magpapaburger tayo dito sa Angel's Burger, ang burger ng masa. Yan. Habang nakapila tayo, umorder na tayo ng twenty pirasong order ng cheeseburger. Ayan si ate, pinapaspasan niya na. Ang dami kasing order, ang haba ng pila. Buti nakasingit tayo. Ayan mga katrip, okay na ang ating burger. Yan mga katrip, okay na burger natin. Dumaan na rin tayo dito sa Puregold. Bumili rin tayo ng kasama ng burger na mainom. Ito nga pala binili natin. Sumakay na rin tayo papuntang Quiapo. Dadaan muna tayo dahil birthday natin. Papasok tayo sana sa loob, kaya lang sarado na. Medyo late na ng oras na yan. Ayan mga katrip, papunta tayo sa lakad natin. Sa mga natutulog sa lansangan.
Si tatay.
So paano mga katrip? Hanggang dito na lang. So, kahit konting bagay, nakatulong tayo sa kapwa natin. Salamat. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.